Sa number 5, Jak Roberto at Jameson Blake. Parehong nabihag ang charm ni Barbie Forteza. Matapos ang hiwalayang Jack at Barbie, ay naispotan naman si Barbie na kasama si Jameson sa mga ilang events. Kaya tuloy, marami ang napaisip, rebound ba ito o friendly hangout lang? Up next, Kobe Paras at Mavy Legaspi. Isang pangalan ang common sa kanilang dalawa, Kyline Alcantara. Nako, itong si Kyline mukhang may magic sa mga heartthrob. Ikaw na talaga ang pinagpala. Sa top 3, Richard Gutierrez at Paul Salas. Parehong nakarelasyon ni Barbie Imperial. Grabe rin ang karisma ni Barbie, ano? From teen boy next door to action star. Barbie, ano bang pinakain mo sa kanila? Tutorial naman dyan. Sa top 2, Gerald at Xian Lim. Parehong nagkaroon ng special connection kay Kim Chiu. Si Gerald, ang first love team at ex-boyfriend. At si Xian naman, long-time love team na nauwi rin sa real-life relationship. At last but not the least, John Lloyd at Derek Ramsey. Parehong naging karelasyon sina Angelica Panganiban at Ellen Adarna. Grabe, parehong may taste itong dalawa. Not just once, but twice. At dahil dyan sila ang number 1 sa listahan ng mga artistang parehas ng Ginowa. Kung gusto mo pa ng gantong content, mag-follow ka na. Dahil dito mo lang makikita yan sa Modern Pinoy.